Sama-sama tayong magiging
Saksi! Matapos ang halos twenty-four oras na paghahanap, natunton ang dalawang batang edad apat at lima na naiulat na nawawala sa Iloilo. Nakita po sila sa loob ng abandonadong sasakyan malapit sa kanilang mga bahay. Saksi, si Kim Salinas ng G M A Regional T V.
Alas diyes trenta nitong Sabado, nakuna ng C C T V ang ilang bata sa La Paz, Iloilo. Kasama rito sina Buknoy, apat na taong gulang at Camille, limang taong gulang.
Wala siyang hambal sa kon mama. So kadi ko kay mait na ko. Wait ta ka ma, ti wait mo lang ko mama ko ako toy sa sagwa. Nagtika ko din wala na sa.
Magdamag hinalughog ng mga kaanak, residente at opisyal ng barangay ang mga kalapit na lugar para mahanap ang mga bata. Hanggang sa alas otso ng umaga nitong linggo, natagpuan ang mga bata sa loob ng isang abandonadong sasakyan nasa limampung metro ang layo mula sa kanilang bahay, buhay at umiiyak. Ayon sa may-ari ng sasakyan, nakarinig ito ng ingay mula sa sasakyan kaya pinuntahan niya ito at nakita ang dalawa sa loob. Kaagad niyang winasak ang bintana para masagip ang mga bata.
Pagpalapit ko di sa salakyan, may kita ko nga nagiyo. So ang babae nga bata, amo to siya gali ang nagatultog-tultog. Gahambal siya, pero hindi ko mabatian kung anong hambal niya.
Salamat sa ano, mga Ginoo, kaya nakita sila. Yung mga kabataan sa mga nagawa pa plagawan eh.
Ayon sa mga pulis, kung hindi dahil sa mga butas sa abandonadong sasakyan, maaaring na-suffocate ang mga bata. Hindi pa matukoy ng pulisya kung paanong nalak ang dalawang bata sa loob ng sasakyan. Sasailalim sila sa psychosocial intervention ng Iloilo City Social Welfare and Development Office. Para sa G M A Integrated News, Kim Salinas ng G M A Regional T V, ang inyong saksi.
Dinikita ng isang Chinese maritime militia vessel ang isang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources malapit sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea. At nagdaos naman ng war games ang China sa paligid ng Taiwan. Saksi, si Chino Gaston.
Panibagong banggaan sa West Philippine Sea. Pero sa pagkakataong ito, Chinese Maritime Militia Vessel naman ang tumama sa barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R. Umaga nitong Biyernes, papalapit ang B R P Datu Cabaylo sa Sandy K four ng Pag-asa Island nang mahagip ito ng Maritime Militia Vessel.
Bago yan, delikado raw ang pagmamaniobra ng Chinese vessel at sinubukang harangin ang B R P Datu Cabaylo. Sa kabila nito, naituloy ng B R P Datu Cabaylo at B R P Datu Sanday ang kanilang routine maritime patrol mission. Ayon sa Department of National Defense, mahirap simulan ang makabuluhang dialogo sa pagitan ng China at Pilipinas kung patuloy ang panghaharas sa mga barko ng Pilipinas.
Committed talaga sila sa dialogue, pero committed din sila sa illegal action. Yun ang problema. <laughs>
Duda rin daw si Teodoro kung seryoso ba talaga ang China na mabuo ang Code of Conduct sa South China Sea na isa sa nakikitang paraan para humupa ang tensyon.
We look forward to good faith discussions. And the President has given the marching order that he looks forward to good faith discussions, and we will comply.
And do you see now a good faith, ano sir, uh, si, yung on the part of China?
But right now, I don't, I, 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 honestly speaking, I do not see that. And the President also uh, echoed that in saying that we cannot uh, turn a blind, cast a blind eye or turn a blind eye on what is happening in the uh, West Philippine Sea.
Wala pang tugon dito ang Chinese Embassy. Samantala, muling nagdaos ang China ng war games sa Taiwan Strait at siyam na lugar sa paligid ng Taiwan. Kasunod yan ng pahayag ni Taiwanese President Lai Ching-te sa kanilang National Day Address na walang karapatan ng China na maging kinatawan nila, bagamat handa silang makipagtulungan dito sa mga issue gaya ng climate change. Itinuturing ng China na bahagi ng kanilang teritoryo ang Taiwan, bagamat may sarili itong demokratikong gobyerno. Para sa G M A Integrated News, Chino Gaston ang inyong saksi.
Suportado raw ng palasyo ang paghahain ng mga kasong kriminal at administratibo kay dating NAPOLCOM Commissioner Edilberto Leonardo. Si Leonardo ang itinuro ni dating Police Colonel Royina Garma na siya umunong namigay ng pabuya sa mga pulis na nakapatay ng suspect sa nooy drug war ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Saksi, si Jonathan Andal.
May amount po, Mister Chair, from uh, what I understand, starting twenty thousand to one million. But I'm not, I'm not familiar sa mga bracketing po, Mister Chair.
Sa ganyang halaga naglalaro ang pabuya sa bawat napapatay na sospek sa Davao-style drug war ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Mister Chair,
Ayon kay retired Police Colonel Royina Garma, ang nagpatupad daw nito sa buong bansa noon, ang upperclassman ni Garma sa P N P Academy na si Edilberto Leonardo. Sa diagram na inilabas ni Garma, si Leonardo ang nagsasabi kung magkano ang reward at namimigay ng perang pabuya sa mga operatibang makakapatay. Idinadaan daw ang pera sa mga bank account ng tauhan ni Leonardo na si Peter Parungo alias Pedro. Galing naman daw ang pera kay Irmina Espino alias Muking, Assistant Secretary noon sa P M S o Presidential Management Staff. Na trusted staff daw ni Nooy Special Assistant to the President at ngayon Senador Bong Go. Tinanggap na ng Malacanang ang pagbibitiw ni Leonardo bilang commissioner ng NAPOLCOM.
Nasa kustodiya siya ngayon ng Kamara matapos makontempt sa Quadcom hearing at may senyales na magsasalita na rin ayon sa Quadcom.
Sa aming uh, initial na pag-uusap, because uh, uh, talagang uh, he asked that uh, we talk to him, no? Uh, initially speaking, meron na siyang mga tinatawag na intensyon na okay, uh, sasabihin niya na yung iba in detail.
Suportado raw ng palasyo ang paghahain ng criminal at administrative charges laban kay Leonardo. Sabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin, ipauubaya nila ito sa Justice Department. Ang mga kaanak naman ng mga biktima ng E J K, gusto raw gawing testigo si Garma sa I C C o International Criminal Court para idiin si Duterte sa crimes against humanity.
Crucial si Royina Garma dito sa pagko-connect the dots, kumbaga. Isa siya sa mga missing pieces of the puzzle sa pagkakaintindi namin sa war on drugs. Paano ba inutos? Paano isinagawa? Pinag-aaralan namin kung paano nga ba makakwalify itong testimonya at si mismong Royina Garma sa as an insider witness dito sa I C C investigation.
Sabi ng Malacanang, hindi magbabalik bilang miyembro ng I C C ang Pilipinas. Hindi raw magbabago ang isip ng Pangulo. Ang D O J naman hihintayin daw ang committee report ng Kamara o kung may maghahain ng reklamo para makapag-imbestiga. Kaya ang Quadcom maglalabas na ng partial committee report sa susunod na linggo.
If that is a necessary uh, requirement, then gagawa kami ng partial committee report para magkaroon din ng basihan to pursue the case build-up at saka yung uh, preliminary investigation sa mga witnesses.
Si Senador Bong Go itinanggi ang pagkakadawit sa kanya ni Garma.
Hindi po totoo yan. Hindi, sabi ko nga, wala pong reward uh, system. Mandato po ng pulis na labanan po ang kriminalidad at illegal na droga. Gawin niyo po ang trabaho ninyo. Kaya nga po kami full support sa inyo. Sinusuporta namin kayo sa inyong trabaho. Pero sa inyong operations, hindi ho ako nakikialam.
Ipinagtanggol din niya si Duterte.
Wala siyang sinabi na patayin mo ito, patayin mo yan. Wala pong reward system na umiiral sa kanyang uh, opisina. Suporta, sumus- sinusuportahan niya po ang kapulisan kung anong pwede niyang isuporta para magampanan po nila ang kanilang uh, tungkulin.
Kasama rin sa diagram ng reward system si Senador Bato dela Rosa na nakaupong hepe ng P N P noong umpisahan ng Duterte anti-drug war. Sabi ni De La Rosa, wala siyang ideya tungkol sa reward system. Noong panahon daw niya bilang chief P N P, hindi raw siya nagpatupad ng reward system dahil wala raw siyang pondo para rito. Ang iba pang mga naupong P N P chief noong giyera kontra droga ng Administrasyon Duterte, pinasasagot din sa kanilang mga nalalaman kasunod ng mga revelasyon ni Garma tungkol sa umano'y reward system.
So we have to take their statements and uh, say something about it para we, we know where we start dun sa investigation po natin.
May komite na raw na hahawak sa investigasyon.
Meron na po kami committee na To really investigate po dun sa all the allegations uh, being uh, made by uh, Colonel Garma regarding po dun sa E J K and other matters, no? So we're just waiting po. So tuloy-tuloy po yung investigation natin.
They have to go through the process. However, having said that they are innocent till proven guilty, there are no sacred cows in this institution and in this investigation. Anyone who is guilty, anyone who is found guilty,
Si dating P N P Chief Guillermo Eleazar na hepe ng P N P ng anim na buwan noong twenty twenty-one, sinabing hindi siya nakatanggap ng utos sa umano'y reward system sa anti-illegal drug operations noong kanyang termino. Sinisikap pa ng G M A Integrated News na makuha ang pahayag ng mga dating umupong P N P Chief sa ilalim ng Duterte administration. Ang Davao City Police naman itinangging may reward system na ipinatupad sa lungsod na siya raw pinagbasihan ng ipinatupad noon ni dating Pangulong Duterte sa buong bansa.
Ang kanang uh, kota-kota sir, mga reward system, uh, so far sir, walay uh, nakita ang Davao City Police Office ana sir. Wala mi nakakuha na ng mga Davao model sir na kung unsay pag-target ana.
Sinisikap pa rin naming makuha ang panig ng dating Pangulo. Para sa G M A Integrated News, Jonathan Andal ang inyong saksi.
Iniimbestiga na ng P A O C ang impormasyong nagre-report si Alice Guo o Madam Hua sa itinuturong godfather ng illegal na pogo sa bansa na si Lin Xun Han. Naharap na sa deportation case si Lin pero may mga kaso pa siyang haharapin dito bago paalisin ang bansa. Saksi, si Salima Refran.
Oras na matapos ang kanyang mga kaso, ipadedeport daw agad ang Chinese na si Lin Xun Han o Boss Boga. Ang umano'y illegal Pogo godfather na naaresto ng mga otoridad noong isang linggo. Naharap na kasi siya sa deportation case sa Bureau of Immigration para sa undesirability. Pero bago ma-deport, kailangan muna niyang harapin ang mga reklamo at pagsilbihan ng sentensya kung mapatunayang may sala. Ang Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C nagpapatuloy sa case build-up laban kay Lin at sa iba pang sangkot sa iligal na gawain ng mga pogo, pati na mga protektor nila.
May alam ito siya tungkol sa kung sino yung mga iba pa na mga POGO pioneers. Una yon. Pangalawa, may alam din ito kung sino pa yung mga tumulong sa kanila na masircumvent yung ating mga regulatory mechanisms.
Hindi bababa sa apat na dayuhang Pogo financiers ang pinaghahanap ng P A O C. Vine-verify naman ng P A O C ang mga pahayag ng lumutang na saksi na nagsabing nagre-report mismo kay Boss Boga si dismissed Mayor Alice Guo bilang Madam Hua kaugnay ng operasyon ng Pogo sa Bamban, Tarlac.
Si ano kasi maraming alias ano, si uh, Alice Guo. So uh, tinitingnan din natin yung Madam Hua kasi nasa pangalan niya naman yon ano, yung Chinese name niya yung Gua, uh, Guo Hua Ping. So uh, nung marinig ko yon, yung Madam Hua, sabi ko parang si, si Alice Guo ang na, unang pumasok sa isip ko.
Ang Department of Justice, sinabing noon pa man ay lumalabas na ang pangalang Madam Hua.
Sa alala ko, lumalabas ito dun sa investigation sa Bamban Pogo, no? At para sa amin, sapat na yun, ano? Kahit naman di lumabas sa ibang mga Pogo, sapat na ang pagdawit ni Madam Hua at ni Alice Guo sa Bamban Pogo para sa kaso laban sa kanya.
Pinag-aaralan na ng P A O C at ng Department of Justice kung pasok sa Witness Protection Program ang bagong testigo. Para sa G M A Integrated News, Salima Refran, ang inyong saksi.
Airline companies humiling ng airport o terminal enhancement fee para sa domestic at international flights. Ayon sa Airline Industry Insider na nakausap ng G M A Integrated News, maglalaro sa one hundred fifty hanggang one hundred seventy-five pesos para sa domestic flights at three hundred hanggang six hundred pesos para sa international flights ang taas pasahe depende sa airline. Hiniling ito ng mga airline sa Civil Aeronautics Board o C A B dahil sa dagdag gastos bunsod ng pagsasapribado ng Ninoy Aquino International Airport. Paliwanag ng Manila International Airport Authority, ipatutupad na ang bagong administrative order kung saan nakasaad ang mas mataas na bayarin ng mga airline. Pero bahagi lamang daw ng kabuuang dagdag gastos ang gustong ipasa ng airline company sa mga pasahero. Ang C A B ang magdedesisyon kung magkano ang papayagang dagdag singil. Kahalagahan ng Science, Technology, Engineering, Arts and Mathematics Program, sentro sa isang education event. Sinabi ng Associate Dean ng Faculty of Science, Technology and Mathematics ng Philippine Normal University na si Doctor Alphonse Jason Falgone na mahalaga ang papel ng teknolohiya at digitalization sa event na inorganisa ng First EduSpec, Rex Education at EduSpec Private Limited. May mga kinilala rin para sa kanilang kontribusyon sa transformative education sa mga nagdaang taon. Kabilang sa mga binigyan ng Kaagapay sa Edukasyon Award ang G M A Network sa pamamagitan ng G M A Regional T V and Synergy. Nag-viral na guro mula sa Sabtang Batanes pinarangalan sa Stop and Salute Historic fifth Anniversary. Ginawaran si Carol de la Cruz na nag-viral matapos umakyat sa flagpole ng eskwelahan para maayos niya ang nasirang tali nito. Pinarangalan din sa pagtitipon ng sundalong nabulag at naputulan ng paa sa Marawi Siege. Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong ang inyong saksi.
Mga kapuso, paghandaan po ang posibleng pag-ulan bukas dahil sa easterlies at localized thunderstorms. Base po sa datos ng Metro Weather, bago magtanghali bukas, may tsansa ng ulan sa Northern at Central Luzon, Mindoro Provinces, Western at Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga at Davao Region. Posible po ang mga pagbaha o landslide lalo't may heavy to intense rains na inaasahan po sa hapon.
May mga pag-ulan din sa Metro Manila bukas, lalo na bandang hapon. At sa ngayon, wala pang bagong sama ng panahon na namamataan ng PAGASA, pero patuloy na umantabay sa mga update sa mga susunod na araw. Bibili lang dapat ng tinapay, pero nakapulot ng maalahas ang isang pharmacy assistant sa Bangued, Abra. At ang halaga ng maalahas aabot sa isandaang libong piso. Nakalagay po ang mga ito sa plastic na naiwan at inaapak-apakan lang ng madumaraan. Eh, hindi nagdalawang isip si John Paul Barcena at agad niyang ipinost ang mga alahas sa social media, saka ito isinurrender sa pulisya. Ayon po kay John Paul, hindi siya masaya kung makukuha niya ang isang bagay na hindi naman niya pinaghirapan. Laking pasasalamat naman ng Indian National na may-ari ng mga alahas sa anyay Heart of Gold ni John Paul. Mga kapuso, may maagang pamasko ang B T S para sa Army dahil nalalapit na ang pag-discharge sa military ng B T S superstar na si J-Hope. Ayon po mismo sa kanyang label na Big Hit Music. Paglilinaw ng label, walang special event na magaganap sa kanyang paglabas kaya umaasa sila na hindi bumisita ang mga fans sa site. At lubos naman ang kanilang pasasalamat sa Army para sa patuloy na love and support kay J-Hope. Fitspiration ang hatid ng animnapu't siyam na taong gulang na lalaki sa Bacolod City. Ang hilig po kasi ng kanyang anak at nilang dalawa ha, ang pag-e-exercise sa gym. Walang pipigil kay Tatay Danilo sa pagbubuhat ng mga dumbbell, pati na ang pagsasagawa ng mga chest press exercise. Aba, eh dating competitive weightlifter naman pala si Tatay Danilo at masaya siya na nagiging bonding nilang mag-ama ang pag-e-exercise. Nakabubuti na raw sa katawan at nakabubuti pa sa kanilang ugnayan bilang mag-ama. Wow, idol! At mga kapuso, pitungput dalawang araw na lang, Pasko na! Salamat po sa inyong pagsaksi. Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.